Hello guys, so it's me again. So another day and another blessing. So for today's vlog, so dito ngayon sa office. Ayan. So ngayon, uh, magpapagames tayo. So unahin natin yung admin namin dito sa F B A S Insurance Agency Company. So meron tayong papremyo sa kanya. So yun guys, so tatanungin natin si admin. So for one thousand pesos ang reward niya kapag nasagot niya yung tanong natin ng tama. So tara, let's go! Hello Ma'am Pam. Kamusta?
Um,
Ayan, dito ako ngayon sa office. Busy busy ah. Ma'am Pam, pwede ka maabala? Naka-vlog ako. <laughs> May bata, may tatanong ako sa'yo.
alin po?
<laughs> So magkano ang five percent ng isang milyon? Oops. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Five. Five hundred. <laughs> Five thousand. Ilang percent? Sige. Zero percent.
<laughs> Ano?
Five. One million ka po?
Ah, one million. five percent.
Five percent.
Ay, tapos na ang timer natin eh. <laughs>
Ah, okay. Sige po, sir.
Pero anong sagot mo? Tamang sagot mo?
Five hundred thousand.
Ay, hindi.
Five. Five thousand.
<laughs> five percent eh. five percent. Ng isang milyon. O, mali mo, sige. Bigyan kita ng chance para may reward ka. Cash to. O, sige. Kahit ubos na yung time natin.
Ten percent lang po alam ko eh.
Pero sayang sana, malaki sana yung reward mo kung nasagot mo na tama. O, sige. Isipin mo lang. Bigyan na kita. <laughs>
Five percent.
Walang gagamit ng kalkyo.
Five percent sa one.
five percent ng isang milyon. Oo.
Ten, ten percent po.
five percent.
Five
five percent. Isip-isip. Kaya mo yan. <laughs> O, sige, bibigyan kita ng chance ha, para mabigyan kita ng premyo.
Five thousand. Five hundred?
Oops. Isang milyon eh. Isang milyon. <laughs>
Mataas po sir ay ano.
<laughs> O, isa-isahin mo. five percent ng isang libo. Isa-isahin mo.
Ay.
Oh. Mag-a-add ka lang ng zero dun eh. Oh, isang milyon ah. five percent ng isang milyon.
fifty thousand.
Malapit na.
One.
<laughs> Kaya mo yan. Para mabigyan kita ng reward. <laughs> Kaya mo yan. Sayang eh. Yung ibibigay ko eh.
Sir, naka-video pa kayo eh.
<laughs> Nagsimula na kasi ako mag-vlog. Ayan. <laughs> Sige, sige.
Five. Ano lang, five percent ng five hundred, one hundred, hundred thousand.
Kaya mo yan. <laughs> Kaya mo yan. Sige.
One million ka po.
one million. five percent ng isang milyon. Magkano yan? O, yung ano, ah, isang libo. five percent ng isang libo. Kaya yan. O, magkano ang ten percent? O, ten percent mo tayo. Hatiin mo lang yun. ten percent ng isang libo.
Wait lang.
Hatiin mo lang yun eh. O, sige, bigyan kita ng chance. Para may ano ka. Ano?
Fifty thousand.
Ng isang milyon? Isang milyon? Ano yan? Final na sagot mo na yan?
Kan kanina pa naisip. fifty thousand niya po.
Sure?
Sure.
Ayun. Correct. <laughs>
Sir, sinabi ko na sa'yo yun kanina eh, fifty thousand.
Hindi. Hindi eh.
Hindi ka.
Hindi eh. five hundred ang sinabi mo eh. five thousand tsaka yung sinabi mo kanina.
Ah, five thousand.
Oh. So, correct. So, fifty thousand ang five percent ng isang milyon.
Sir, huwag mo i-post.
So, meron siyang ano, uh, reward.
Huwag niyo na po i-post.
<laughs> First time ko naman to. Ngayon lang pala ako nag, ano, nagpapa-reward. Okay lang ba? <laughs> So, may reward ako sa kanya. So, hindi ko na papakita sa inyo. Ayan. Thank you. And don't forget to like, comment, and subscribe. God bless us more. Thank you.